Kaya si kuya po, makakahangga ko din eh. Kami kuya nagpapaniyog dyan.
Oo.
Kaya rin nga aking tataba-tabasin at uh, delikado sa ahas.
Kalaki nga ng ahas dito. Noong ako naglinis-linis ng mais ko, may nakuha ko dito. Dito sa tabing ari.
Doon na, tira doon.
Diyan sa Madik ako na yun.
Oo, ari nga ay pinapat... Ari sa amin pa rin, ari. Yung tubigan.
Mm.
Kaya lang, yan nga ay napasanla dahil uh, nagka-problema nga nung araw si si nanay at tatay. Pero eh, pinapatubos na sa akin yan ngayon.
Mm.
Halos natubos ko na rin yung kinatatay na mga napasanla nung araw.
Mm.
Ari, ngayong isang ani pa, tutubusin ko na.
Ikaw na. Ikaw na kasunod.
Oo, magkahangga tayo din eh. Gawa ng, siyempre nagkakaproblema ba?
Oo, pagkagaya sa...
Oo, eh napapasanla. Pero ngayon eh halos eh, yung mga niyuga namin eh na ano na, natubos na. Ari, yan, may nagniniyog kami din, tatlo.
Mm.
Tapos eh, ang lipat naman yan sa kabila, sa Tamlong.
Oo. At titignan ko aking tracer kung
Ari, ah,
kung ayos yung kanyang pagkakalagay.
oo. Ako'y bumulas din sa iyo.
Oo, sige. Oo, oo.
Hmm. Ari nga pinapakuha, ari, ayos kaya ari.
Ayun, magandang tamnan.
Pinapakuha nga sa akin ng, pinapakuha na nga ito.
Kamatis maganda dyan. Saka yung kahit yung kamatis saka yung sili, yung pang ano.
Diyan ang kamakamatis ano. Hmm. Panigang ano.
Oo, yung bagang siguro tingala ko tawagin.
Oo. Eh nagpunta na sa amin, nagpunta na sa amin yung pinakang ano, may-ari.
Oo. Maganda yan.
Inaalok nga ito sa akin mga kainsan. Almost sa uh, one hectares. one hectare sa isa't kalahati ito. Eh hindi pa po tapos ang usap namin. Yan ito. Siguro po yung mga kinita natin sa talong dito natin. Yan mga kaisan, ang lawak po niyan hanggang din sa labak. Naay pala ang muhon na rin. Naay pala kuya ang muhon na no. Napakatagal na po niyang bakante. Baka lilimang taon. Pag nagkaigi po, tatamnan ko rin yan ng kamatis. Siyempre minsan ay pinapataas, pinapababa. Doon tayo sa pantay. Sa kapantayan po. Hmm. Kami hindi na sir makapagniyog. Ang mga nagniniyog sa amin, hindi mga kamag-anak namin. Hindi na namin magawa. Yan. Kuya Kambal.
Hindi na magdinigo.
Oo. Ay di ang gawa ay ano, pagkatanggal ng gastos.
Hahatiin.
Ah, parang gagaling sa akin yun.
Oo sir, hati. Para hindi din naman sila lugi. Hindi din naman lugi yung si nanay at tatay.
Oo, ang hirap din naman mag... Hmm, ang hirap din naman magnyog eh.
Aba, ang hirap sir manapas. Ay dati.
Ako yung mga pagkawit, ako nahirapan.
Katatapos mo lang bang pala mag-ani.
Katatapos la pa.
Kahit pala pagandahin mo rin dampa din niya, walang problema sa akin ah.
Ah, pwede, pagandahin.
Abay, oo.
Ah, sige, mga minsan gagawin ko. Kaya hindi ko pinaganda eh.
Yeah, kahit gandahan mo, kahit lakihan mo, walang problema.
Kaya hindi ko inayos, baka ako ipaalis din.
Baka magalit. Ah, walang problema sa akin, kahit, kahit lakihan mo.
Gawa na rin ay wala akong istambakan.
Yeah, wag mo nang alisin di yan.
Mm-mm.
Anuhin mo na diyan sir, palakihin mo. Kahit marami diyang halis-haligi oh.
Oo. Dini, pwede akong kumuha dyan sa'yo.
Oo, kumuha ka na diyan, yeah.
Kukuha ako.
Walang problema.
May kita ko gusto magpirmi dito.
Oo, yeah, kahit ikaw ay tumira pating, yeah, kasi sino ba rin ano.
Oo, pipirma ko pagka yung ano, gawa nga na rin, agaw-agaw sa hapon.
Tapos ay pwede kang humigsal diyan.
Oo.
Ay, may kita ko may magbabantay ng gulay oh.
Ah, maigi nga.
<laughs> Ah.
Ay, ba ako dito, wala namang pagtaran ka.
Oo, ako na ang bahala sa iyo. Yo.
Mm.
Kahit mag-iya. Kahit din sir, kung gusto mo yung maganda ang pwesto, saan ba maganda? Di na nga.
Dito maganda, gawa ng ano eh.
Gitna ka.
Oo, gusto.
Kahit taasan mo, para iwas ka sa ahas.
Kaya naman dito yung ano ko, pag naghangin ba, medyo makukover na konti.
Oo. Yeah, kahit kahit pagandahin mo sir, walang problema.
Pag yan ay. Oo.
Yeah. Sino kaya yun?
Si Ariel?
Ah, ikaw Ariel. Ay, baka yan ang kakarga diyan. Mga siya po ang kakarga pala din, si Ikaw Ariel. Ito po ang uh, gamit natin mga kaisan. Hindi po ako sponsor nito ha. Sharpshooter po. Sa damo po yan. Ito. Ay, wala. Eh, kailangan ko po lahat. Bale, patatlong bagsan ko na po itong uh, ini-spray ni tatay. Para ako mapapanot na mga kaisan. <laughs> Puti parang pahaba, umalapad ang noo ko. Wala, <laughs> stress na is. Parang ako haggard na haggard. Eh, ganun talaga mga kaisan sa bukid. Pero pag ako na may nakapaligo, sabihin mo na may abahwalan dyan mga kainsan. Nakapaligo ka na nga. Ayos na nga. Yan, are. Gawa ng gusto ko pong pang pangalagaan para po iwas ahas. Gawa ng... Diyan kuya may malaking ahas din eh, ano.
Oo, meron din.
Yan, dyan natira sa may hangganan natin.
Oo, ere, sa may kubo na ka, maliit.
Yan, are. Din eh. Kaya gusto ko sir, lahat ay hawan.
Oo, i-spray ko nga.
Lahat ng niyugan.
I-spray din ako ngayon para...
At yan mga kaisan, ako yung perming nakabuta na rin ha.
Mm.
Pero mamaya tatanggalin ko rin. Ako'y parang malulumpo. Din sir ang bahay ng ahas. Dali ka. Are, ang bahayan sir. Itong hanggahan natin.
Oo, dyan.
Yan. Are sir, mamaya papatayin ko rin.
Oo, sige.
Kukuha lang naman ang pauti-uti diyan.
Sige, sabi spray.
Pang spray laang.
Yan, ikaw ang makakahangga ko din eh.
Oo, yan, sa may punong yan. Ganyan.
O kaya kapatid kong kambal. Tutubusin ko pero ibibigay ko sa kanya.
Oo.
Yan, ito sir, ito ang bahayan ng ahas. Ito.
Yan. Yan, may puno dyan.
Yan.
I-spray ko nga.
Oo, ito, tsaka ito, ari.
Mm-hmm. I-spray ko habang wala pang tanim at para
Tamot sir, ay tamot labon-labo yan. Tamo. Kita mo.
sabi yan. Oo, nagbubutas ng kan.
Eh, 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 yan eh. Kaya pag ako'y napaapunti na dito, dito na din ako lagi.
Mm-hmm.
Alam mo ang kagandahan dito sir kuya, pag naghalaman ka dito, ang ganda ng tubig.
Oo. So, ano na yun? Kaya lang nabibili sa tubig, mahina ang tubig.
Oh, hindi kulang lang sa sulusog at saka linis.
Oo.
Huhukayin natin.
Mga minsan na sabi ko magsubsob para
Yay, kulang lang yan sa linis.
para pare-paras mo kamera ng tubig.
Mm. Kaya naman na ini-spray natin mga kainsan, less gastos. Iwas gastos tayo sa ano, sa patrabaho. Ito, gagastos ka rin dito ng mga twenty thousand to thirty thousand, eh, patabas pa lang. Ay kung spray mga kainsan, gastos ka lang ng mga siguro mga five thousand. Mas ano siya. Pero wag mong ilalapit sa puno ng mga halaman yung pang-i-spray mo. Tsaka ingat kayo, ligo agad kayo, tapos ay kung maaari may ganito para hindi po diretso sa baga. Hmm. Gawa ng ano po eh. Kailangan natin eh. Wala pong ibang magpupursige eh. Pag uh, although na dyan yung mga ibang kong kapatid, pero kailangan talaga pursigihin ano eh, linisin eh. Kasi pag marami din gawa, kagaya ni Kambal po. Si nasa ano po, si Kambal namumuti po ng talong. Eh syempre kailangan din ng hanap buhay. Kaya yun, pag gantong oras po, ini-extra ko ito, magang maga. Yan.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya.
Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan, hindi nagkakainggitan.
Kaya mga kainsan, ang ilalim ba'y lungga ano? Parang tirahan ng ahas ano? Katakot eh. Para bang pum, sa sobrang kapal ng damo.
Tunay na pagpapala, ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos ng mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.
Nandaan po natin ang tagbak.
Halika na.
Ari, ari po ay yari ng spray papunta doon. Malawak din po. Naka labinlimang salin po tayo. Ari, yan, spray na po yan lahat. Bukas, ari pong paparin eh, sa kabaak. Sinasawa po natin para po, ngayon po ay alas dose na ay. Para po ano, hindi agad tumubo ang damo. Hmm. Tatatlo ba kayo kuya? May mura o to eh. Saan?
Wala akong tao.
Ah, wala pa ba? Kahit niyog. Yung uhaw ano? Wala ba ito alanganin?
Wala.
Wala ano. <laughs>
Hindi nakalot ang alang at gawa ng hindi ko kami kay Ate Rebe, kay Nagkapulubagi tabakan na eh.
Talagang piling-pili ano kuya eh. Siya ba ay? Akala ko nangangari kami si ano?
Sino?
Si kuya. Hindi pala ano.
Kuya. Tudong ba?
Oo.
Ay kami na, marik. Ilang likos na ako. Ilang likos na dito.
Saan lipatin niyo sa Tamlong?
Saan galong?
Siya nga.
Kaysa mahigit mahal pa eh.
Oo.
Ay, kakot mo ba?
Uti-uti ano. Pero ngayon talaga taghina kuya. Tagtika ngayon.
Tagunti.
<laughs> Oo, ay ako kambal.
Wala ka ba dalang tubig? May tubig doon.
Ay, sorry. Doon na. Meron akong dala, naubos na. Ang bilis naman lumago ng damo yan.
Ay, ang bilis. Ay, ano bang inahalo mo? Kung ilang yung sa kung ilang.
Eh, ano kuya, yung purong ano lang yan. Yung iba doon may lahok ano.
Pero kung sa iyo, ay tunaw.
Ano kuya?
two four D.
Yari nga.
Oo man.
Mas mabis pati mga
At mo kay Maru, di pagkatagal na bago lang naulpot.
Ate yari ang tupor di.
May kasama two four D. Saka yung sa oo, shooter.
Ah, kumbaga, shooter.
Ay pag kung ilang ay ay pag umulan. Katulad nung kami nagtira sa Alupay.
Yari.
<laughs> Ay, ay hindi na kasi yung natalab. Ay pag may two four D yari, nalingkit.
Lalawakan ko pala ano.
Lakuan mo.
Babe.
Yung isang takip lang, bumili kang, ay bibili mo nga naman yung malaki.
Ay, isang S sixteen liters kuya, magka, ay, isang ilang takip.
Ah, ay.
Wala mas.
Ako'y nagtatakip ay di yung ang binibili ni ko na yung bang ganun kataas na ganun kalaki.
Malaki na nga naman, oo. Mm.
Basta't isang takip lang. Yan dami ding madadali mo.
Siya nga. Baka ari, yari na lahat ari, ano. Isang buting malaki.
At ako naman nag ay, ikaw ilang ko na pag ilan ilan ilan
Tinatapangan ko nga ay. Isang lat, adalbari, dalawang lata na nga ay.
ay akay kalahati laag yari.
Kaya lang ay maliit naman yung aking lata.
Ay kahit na.
Dinadalawa ko na para matapang kuya ba. Yung tipid din namang spray. Ano?
Yan ba'y may yan ba'y di kuryente sa kabumba?
Ewan ko, hindi ko ano, paano gamitin na rin. Ang, para pambumba kuya, pansaid.
Ayun lang. Ah,
Pansaid ba?
Di ba rechargeable?
Chargeable.
kung daw naman ilang nga bang spray yan? dose ba? quinse.
Matagal din doon naman yan.
Di sa is, eighteen, ganun.
Yes, din pala.
Mm. Hindi mo kayang ubusin. Ba, pagod na pagod ka na ng kuya ba?
Kaya namin.
Pag kami sa pag kami sa puwet kay namo.
Ah, ah.
Kaya ginagawa namin din dito na yan.
Arbi, pwede na, pwede pa rin na ano.
Tama dyan.
<laughs> Binutasan pa eh, ano.
Ano ba?
Huwa.
Mamamatay ka sa uho ba? Hindi ka rin yan.
Kaya eh. Ay, two times na ako sa
Kahit doon sa dagatan kuya, yan ang tikang yung pinuntahan naming ano. Tikang ang ano.
Niyog.
eighteen hektarya ay ilang ano laang. Ilang karga.
Hindi ka na.
Dati di nakakadaang karga ay mga sixty laang kuya.
Ayaw kay engineer nga ay.
Ilan laang?
Wasi.
Ay ngayon, wari kinasa trenta lang.
Dati nakakasandaan.
Nakakadaan, nakakalubinta.
Nabinta karga.
Tandaan.
Ah, ah.
Na, talaga.
Ay hindi, ngayon talaga yung taghina. Lalakas pa yun eh, ngayong ano, pag-init, ah, pag-ulan.
Mga gusto. Agosto.
August. G, June, July, August yan, Agosto pa.
Basta lang Agosto, mura na.
Oo.
Ha, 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 ha.
Agosto pa ang taglakas ng niyog.
Mura na Agosto. Ay, baka naman may kitik na rin. Nalakas ba di?
Hmm.
Hindi mo sabihin nila.
Sinong, ano ito, ikaw, ikaw ba kuya Kunal?
Ay, tayo. Lalabas lang mo ito. Lalabas lang.
Ay, sa bagay, doon lang nga pala, ano.
<laughs> Hindi ka na maulaan, ka na mag-uuna nito.
Siya nga pala. Hindi nga pala ito hanggang bayan na, ano.
Hindi.
Hindi kagaya dati, ano.
Yeah.
Aanin mo ang madaming kabayo. Paghahagdag doon.
Siya nga.
Pwede madadala mo diyan yung truck mo.
Oo, kuya, dinandaan na kay maipon.
Ay, traktura ba? Yung pangarado ba?
Hmm.
Hmm, pag-arado yan.
Sa isang linggo ko araduhin na rin. Sa limang araw ay pwede nang gamasin, ano.
Ah, tigas-tigas namang iyay. Ari na.
Ito gamas na kuya, tamo, gamas na ito.
Hindi. Ay, mga sampalok na tutuyo.
Lahat mga sampung araw ay. Sampung. Ito kita natutuyo na.
Oo.
Sampung araw.
Mm.
Mm. Tutuyo at gawa ng pag natutuyo na.
Saka hahalbutin, ano.
Saka mo, eh, iya. Kahit hindi mo, kahit hindi mo gamasin.
Kahit di mo nagamasan.
Eh,
Pataba, pataba din yan.
Mayausip ka.
tatakalin lang yung mga kahoy-kahoy.
Oo.
O kahoy lang tatanggalin mo.
Ah, pwede rin.
Pataba din.
Kay Marut.
Gagamasin mo pa eh. Uupa ka pa sa kunin. Yari naman traktura na eh.
Giling ano.
Ay, sus, Mariusip.
Sa bagay, tatanggal, papatanggal ko lang yung mga kahoy-kahoy.
Hmm, iya.
Kay kahoy. Amo pag nakita mo pag mayroong halo, makikita mo.
Oo.
Oo.
Uupa ka pa eh.
Pag may halo.
<laughs> Sabagay.
Sige kuya, bibili ako mamaya.
Basta ka nagagandahan na eh.
Testingin mo lang kung baka sabihin mo ako naghahambog.
Ay, totoo nga. Marami nagsasabi ah.
Ito por di talaga.
Sa dami ng aking
Kami nag-isip ito por di ay.
Yari ito eh.
hmm, hmm.
Ay, patay. At sa takot lalo ito por di ay. Yeah.
Tao ito eh, para rin na. Oo. Nasaan na sila? Doon, sa kabila.
Naroon sa bangkapan yung karato.
Ah. Saan? Tatapas ba? Yan. Bali, sila na po ang pinagniniyog po ng itay at gawa ng hindi na po namin magawa. Lilipos po yan hanggang kabilang barangay po. Magniniyog po sila doon. Lipos. Halos sa uh, forty-five days po ata o thirty-five days nalipos sila. Basta't ikot, ikot. Ara naman po ay uh, tinatsaga kong hawanin ang mga niyugan po. Hawan talaga. Delikado din sa ating mga kamag-anakan sa ahas. Tapos ay para po maganda ba'y tabas lahat?
Hmm. Utay-utay po ay. Maka one thousand square meter kasama ha. Sa tuwing umaga ay di. Utay-utay. Ay siguro kukuha din tayo ng tao na mag-i-spray siguro. Sa susunod. Pag pag kaya ko naman ay di ako na po. Yan mga kainsan, pauwi na rin po tayo. At uh, yun, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.